Ibibiyahe na ng Palawan ang magkapatid na Joel at Mario Reyes para nga sa return of warrant sa korte dahil sa kinakaharap nilang kasong pagpatay sa mamamahayag at environmentalist na si Doc Gerry Ortega. May ulat on the spot si Tuesday Niu ng Super Radyo D Z B B. Tuesday?
Raffy, nandito nga kami ngayon sa N A I A Terminal three kung saan uh, dumating o, ang convoy itong uh, si na Palawan o da, magkapatid na Joel at Mario Reyes. Siyempre, escorted sila ng mga opisyal at tauhan ng Criminal Investigation and Detection Group sa pangunguna nitong si Police Senior Superintendent Danilo Masirin. Sa mga sumandaling ito ay yung kanyang full battle gear escort ay nandito sa may uh, arrival area sa gawing ibaba dahil kanina doon kami sa taas dinala. Doon muna pumunta yung convoy sa may departure area sa itaas. Pero makalipas lamang ng ilang minuto, hindi naman tumagal ng limang minuto, bumaba itong convoy patungo dito sa arrival area sa gawing ibaba. At uh, makalipas naman din ng hindi nagtagal ng labing limang minuto, ay muling umalis yung coaster. Pero sa pagkakataong iyon, yung coaster na lang kung saan nakasakay itong magkapatid na Reyes ang umikot at by now, uh, ang pagkakaalam namin, naghahanap ng ibang pinto kung saan sila pwedeng maipasok nang hindi na sila dudumugin ng uh, media. Uh, ang pakiwari namin, hindi naman na yun aalis dito sa vicinity ng Terminal uh, three dahil hindi umalis lahat ng security escorts. Uh, alauna diyes, may flight patungo ng Palawan dito sa N A I A Terminal three, Philippine Airlines. So ina-assume namin na yun yung kanilang sasakyan patungo doon sa Palawan. Uh, sa mga sumandaling ito, maging ang uh, media nandito lamang sa labas, although mayroong ilan na kanya-kanyang diskarte para makapasok sa loob. Uh, hindi ko pa makuha yung kumpirmasyon ni Colonel Masirin kung nakapag-check-in na ba sila, sapagkat hanggang sa mga sumandaling ito, sa patuloy nating pakikipag-ugnayan sa kanya, ay uh, hindi na ito sumasagot sa text or sa tawag. Uh, pero tinitiyak naman itong si Police Chief Superintendent Victor Jonah, ang hepe ng P N P C I D G, na ngayong araw ay ililipad patungo ng Palawan ang magkapatid na Mario at uh, Joel Reyes. Raffy.
So, uh, uh, Tuesday, linawin ko lang, sa puntong ito talagang uh, wala pang kumpirmasyon kung anong flight details nitong magkapatid pabalik ng Palawan. Parang ang uh, tinitiyak lang nila, ngayong araw talaga sila makakabalik sa Palawan.
Tama ka dyan, Raffy. Ano? Ang, uh, tinit, ang, ang natitiyak ng mga opisyal, ibabalik sila sa Palawan ngayong araw. Pero yung flight details nila, hindi pa nila maibigay. Maging itong mga uh, nakakausap natin dito sa airport ay uh, hindi makuhanan ng direktang pahayag kung ano yung flight details ng sasakyan ng uh, magkapatid na Reyes at ng kanilang mga escort na C I D G. So lahat ng mga nakukuha nating impormasyon ay uh, pinagtatagni-tagni pa lang natin so far dahil dahil uh, dahil may flight ngayong pasado alauna ng hapon dito sa N A I A Terminal three patungo ng Palawan, ay ipinapalagay natin na doon sila isasakay patungo dyan sa uh, Palawan, Raffy.
Sa ating pagkakaalam kasi sa mga ganitong sitwasyon ay nauuna yung uh, mga ganitong uh, high profile na pasahero sa, uh, sa eroplano. Pero matanong ko rin, Tuesday, meron bang concern dyan tungkol sa kalusugan uh, nung uh, mga Reyes dahil uh, uh, pinip, uh, sinubukang pigilin ng kanilang abogado yung pagbabalik na lang sila ng uh, uh, Palawan?
Oo.
Meron bang mga ganyang usapan dyan, uh, Tuesday?
Tama. Tama ka dyan, Raffy. Ano? Kanina ay uh, ang uh, pagtatangka ng kampo ng magkapatid na Reyes ay wag na muna sana silang dalhin sa Palawan for health condition na uh, mayroon daw silang karamdaman. Uh, sa katunayan nga daw, itong si Mario ay nilalagnat. Pero matapos silang uh, tignan ng mga doktor, dalawang doktor, yung tumingin sa, kani- sa kanila kanina dyan sa may C I D G, ay binigyan naman sila ng clearance na makatravel. Pwede daw silang bumiyahe, nilalagnat man pero nainom na ng gamot at hindi naman dapat ikabahala yung kanilang blood pressure. Ayon na rin dito kay Colonel Masirin nung ating tanungin kanina, batay na rin doon sa pag-konsultasyon uh, sa mga doktor, okay naman daw, walang naging problema o nasa normal condition naman, hindi kailangang ipangamba na baka uh, mataas yung presyon nila. Wala namang ganoon, basta't nung ma-check na sila ng doktor, ay binigyan sila ng clearance to travel, Raffy.
Okay, maraming salamat sa iyong update, Tuesday New ng Super Radyo D Z B B.